Then guys, ito na guys, sobrang one hour na yata. So, tanggalin na natin kasi nagugutom na akit. Dumikit na talaga siya. So, <laughs> gutom na talaga ako. Hindi ako makakain kasi hindi maano yung mga ma-stretch. So, dito na tanggalin start. Um, ayan. Ouch. Medyo masakit kasi yung ah, may mga balahibo ako. Tiis ganda. <laughs> Ouch. Ouch. Oh, yung kilay ko. <laughs> Naiiyak na ako. Mm, ayan na. Ayan. Mm. Ay, pinapaiyak ako. Ano? Ouch. Ay, tumutulo na yung luha. Mm. Kala nyo madali magpaganda. <gasps> Ano? Uh, shit. Ouch. Naiyak na talaga ako, guys. Ouch. Ah, shit. Ouch. Oh. Ayan na. <laughs> Oh, may kulay. May buhok-buhok pa kasi. Ouch. Ah. Yeah. Ah. Inaway ako. Ouch. Ah. Ouch. Ah. Ayan. Ouch. May mga buhok pa kasi na sali agad. Ayan. Ah.
So, basta. Napaiyak ako. Ayan, may naiwan pa. Ah, ano? Mag-try ka pa? Ouch. Itong na pala. Paganda pa more. Ayan, namumula na yung pimples ko. Yan, yun, ano na. <laughs> Yan, makakain na tayo. May dumikit pa dito, pero maligo naman tayo mamaya. So, matanggal na yan. Malam, ano yan siya. Kaya, yun guys. Napaiyak tayo. Yan. Sobrang sakit. Kasi mga sobra one hour ko na pinaano, tigas talaga sa mukha ko. Kaya, kain ang person. Bye-bye. Thanks for watching.